Back po sa YouTube channel ko, <laughs> Ate Babes Vlog. Mga kababes, ito na yung kanina nasa simbahan ng mga nagda-drums at mayroon pong prosesyon. Dumaan na po siya dito sa tapat ng aming kalye. Ayan. Kaya lang ang problema, inabot po sila ng ulan. Umuulan po. Ayan na. Ayan o. Oh. At ganado, ganado sila. Ayan na. Ganadong ganado. At ito na po yung pinakang procession, oh. Yung nakita po natin kanina sa Holy Trinity. Kaya lang medyo natatrap sila. Kaya lang, ay naku, ano ba yan? Umulan naman kung kailan po na may prosesyon. Umuulan po. Oh. Hindi naman kalakasan pero nakakabasa din po. Holy, holy. Ayan na po mga kabibs, ito na po yung prosesyon. Ayan o. Oh. Yung nakita po na kanina sa Holy Trinity. Ang cute! Ang cute naman. Puro mga tricycle po ang sakayan nila. Kaya lang nababasa po dahil umuulan nga po ang prosesyon. Inabot ng ulan. Ano. Ito babae ang driver. Oh. Ang cute po. Oh. Naka-Pilipiniana pa. Dami rin po. Oh.
Ayan mga kababes, bukas po ay kapiestahan dito sa aming lugar ng tatlong ano, uh, Holy Trinity. Ngayon po ay Besperas, kaya mayroon pong procession. Ano. Ayun no. Umulan po. Inabot po ng ulan ang procession. Procession. Ang bahay ay buhay. Tama naman. Hmm. Hmm, ayan. Simbahan ng Santatlo, larawan ng panalangin, larawan ng pagkakaisa. Yes, amen. Most Holy Trinity Parish Church. Holy Trinity Parish Church. At yun na po ang katapusan ng prosesyon. Thank you mga kababes sa pagsama sa aking videos. Sana po ay patuloy niyong suportahan ang inyong Ate Babes. Thank you po sa inyong lahat. Ay, hindi. Meron pa pala. <laughs> Medyo putol po kasi mga kababes. <laughs> Sorry naman. Ayan mga kababes, may kasunod pa po pala yung procession. Medyo malayo po kasi talaga ang pagitan. <laughs> Ayan, no. Ayan, no. Kawawa naman sila. Inabot po ng ulan. Hindi naman po kalakasan pero nakakabasa din po talaga. Ayan. Ito na po yung ano pala, sakristan at mga pari nandito po. <laughs> Nakapayong ang mga pari. Naku, inabot ng ulan. Ay, may turutot pala.
Ayan po, ito po yung mga pari na nandito sa Holy Trinity. Inabot po ng ulan, kaya naman ano, ay, ang bait naman ni Father. Happy Fiesta po! <laughs> Ang bata pa ng pari na yan. Ayan, no. Ito po yung ano, Holy Trinity na naka-display doon sa simbahan, sa harap mismo ng altar ng simbahan. Ito po yung pinaka ano nila doon, imahe na nakalagay sa gitna. Oh, inabot po ng ulan ang mga bata nga. Buti ito nakasombrero. Ayan, oh. Ganda ng ano nila. Mga naka-costume po. Ang mga naglalakad. Ang cute ng costume nila, mga kabibs. Ayan. Sana tumigil po yung ulan dahil nakawawa naman po sila. Nangag-ayos pa naman, nangakaayos pa naman. Happy Fiesta, Banal na Santatlo! Ang ganda ng kanilang preparation, kaya lang umulan. Ito, ang cute ng <laughs> ang cute ng kanilang costume. Ayan, oh. Happy Fiesta po! Ate Babes Vlog! <laughs> Sa aking YouTube channel! Oo nga po. Ayan, at syempre, mayroong ambulance sa huli. Hindi po mawawala ang ambulansya sa ganitong senaryo. <laughs> At palagay ko mga kabibs, ayun na talaga ang huli, ang pinakahuli ng prosesyon dahil nandyan na po yung ambulance sa pinakahuli. Ayan. Thank you po mga kabibs and happy fiesta, Banal na Santatlo. Sana po ay pagpalain tayo ng Diyos ngayong kapiestahan ng Holy Trinity, Banal na Santa Tatlo. Thank you for watching mga kabibs. Till next video!